Nagkatrabaho, tapos may extra helmet, ha? May extra kang helmet, may extra kang helmet. Nagtataka na talaga ako dito sa asawa ko. Lagi na lang dala-dala yung helmet ko. Wait lang nga. Bababae siguro to eh. Hoy, saan ka pupunta? Hoy, teka, teka. Teka. Saan ka pupunta?
Ha?
Nagpaalam ka ba? Saan ka pupunta?
Papasok sa trabaho. Ano naman? Saan pa pupunta?
Papasok sa trabaho?
Oo.
Eh, bakit dala-dala mo laging helmet ko?
Ito lang dala ko helmet ah.
Hindi ko nakikita yung helmet ko dito sa bahay.
Ito lang dala ko helmet. Wala akong dalang helmet.
Sigurado ka?
Sabi mo, oo.
O, buksan mo nga yung likod mo, yung sa ano mo, yung box mo.
Nandiyan yung helmet mo sa loob ah.
Wala, hindi ko nakikita ilang araw na. Nakalimutan ko lang sabihin sa'yo. Buksan mo yung ano mo, buksan mo yung box na yan.
Wala nga, late na ako. Malilate ako sa trabaho ko.
Hindi. Gusto mo sipain kita. Buksan mo yan, buksan mo. Buksan mo yan.
Ano ba yan?
Buksan mo. Alam mo ah.
Wala kang helmet dito eh.
Ano ka ah, pasalamat ka, hindi ko naaalala. Ngayon ko lang naalala. Buksan mo yan.
Sabi, late na ako sa trabaho. Oras na.
Alam mo ah, ako napipikon na ako sa'yo eh. O, tingnan mo. O, ba't nandiyan yung helmet ko?
Siyempre, pag ano, pag nabasa sa ulan, pamalit ko to.
Ay, gano'n, ang galing. May pumalit pala.
Oo. Bakit?
Ha, di mo ako in-update.
Masama ba magdalang extra helmet?
Hindi mo ako in-update na kailangan pala ng pamalit na helmet.
Oo.
Ha, kapag lumalakad? Ha, saan ka pa pupunta? Ha, pupasok ka ba talaga ng trabaho?
Ay, di mo alam, nagtatrabaho, di ba?
Nagkatrabaho, tapos may extra helmet? Ha? May extra kang helmet? May extra kang helmet? Ha? Ha? Tama ba yung ginagawa mo?
Bawal ba magdalang helmet?
Ha? Ah, pwede magdala ng helmet pero isa lang. Bakit dala-dala mo yung helmet ko? Ha? Ba't dala-dala mo? Manluloko ka. Sinasabi ko na nga ba eh.
May dala lang helmet man.
Di ka talaga nagbago eh.
May dala lang helmet, manloloko na.
Oo. O bakit dinadala mo lagi? Ano yan? May reserba?
Pang extra nga.
May reserbang ulo? Isa pa?
Pang ano nga? Pang ano nga to eh.
Baka manluloko. Iwanan mo yan.
Pag umulan nga, pag nabasa to, pamalit ko nga to, di ba?
Pamalit ka na para. Kapote po dalhin mo, hindi helmet.
Oo, sa'yo na. Oh. Kasi alis na ako.
Baka ano mo? Ano? Saan ka talaga pupunta?
Trabaho nga.
Trabaho, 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 trabaho ka, trabaho, trabaho.
Nandiyan yung helmet sa'yo ah.
O kahit na. Eh paano, makakabili ka naman ulit ng helmet na bago eh. Baka manluloko mo ah.
Late na ako sa trabaho.
Umayos ka ah. Umayos ka, umayos ka, umayos ka ah. Umayos ka ah. Ah, ano, sabi ko sa'yo ah.
Bawal. Bawal magdalang helmet.
Umayos ka. Siguro di mo trabaho ang pupuntahan mo.
Trabaho, late na ako.